Hello guys! Pag-usapan natin ba yung about kay Madam Kilay ba habang ako nag ukay-ukay dito sa kalabasa soup sa Korean, Korean style. Request ng anak ko. Kasi paborito niya ito eh. Tapos, pag-usapan natin yung about kay Madam Kilay na yung mga negosyo niya sa Pilipinas, pinagkatiwalaan niya yung kapatid niya. Ngayon, may pira siya sa bangko, pinapangalan niya doon sa kapatid niya. So ngayon, yung kapatid niya daw, nag-withdraw daw ng, gi-transfer daw sa account niya ng two point five million at saka hindi pa lang ganun, may five hundred thousand pa daw na kinuha. So ngayon, guys, sa akin naman, alam mo, kahit kapatid pa, kahit kapatid mo pa yan, kahit nanay, kahit tatay, kahit anak, basta pag pera ang pag-usapan, kahit anong bait pa niya, kahit anong pang bait ng kapatid mo, ng nanay mo, mga relasyon, basta pag pera ang pag-usapan, talagang maging demonyo yan. Lalo na pag nangingailangan siya ng pera, naku! Hindi yan maisip niya kung ano ang kahinatnan pagkatapos ng pangyayari. Basta ang alam niya, kailangan niya ang pera, gusto niya ang pera kasi marami. Kaya yun, na, na ano siya ba, parang, kumbaga, temptation kasi ang pera na yan. Oy, kaya, kahit ako ayaw kong maniwa, mag, maniwa, ah, mag, ah, magtiwala dyan. Pero mabuti na lang, wala naman akong perang pagkatiwala at saka wala akong kayamanan sa Pilipinas. Mabuti na lang nandito ang kayamanan ko. Every year ako naga-withdraw pagkatapos ng winter. Kasi pag hindi ko i-withdraw yung mga investment ko dito sa Korea, hindi na mag-flush yung C R, mag-clog na. Kaya, dyan na lang yun i-impok yo. Araw-araw yun ang nag-impok ako eh. Pero, sa totoo lang guys, no? Pag pera ka talagang pag-usapan, pag, pag pera talagang pag-usapan natin, bihira nang ma-, makapagtiwala ka na i-trust mo sa kanya. Kasi pera yan eh. Sa hirap ng buhay ngayon, daming nangingailangan. Kasi yung mata mo, nagtwinkle-twinkle lang, makakita ng zero-zero dyan sa ano mo. Diba? Kasi hindi mo alam yung kat-, kahit na, na, nahinatnan yan eh, katapo, sa kung anong mangyari. Kaya, magtrabaho na lang kayo ng maayos. Uy, huwag na lang kayo mag, mag, magkuha ng di, hindi sa inyo kasi Mas maganda yung pinaghirapan mo kasi maganda yung ano kinabukasan. Hindi man yan ka, hindi ka yumaman yan. Mas lalo kang maghirap kasi di mo yan pinaghirapan. Di ba? Kasi ang pera ay temptation yan, temptation. Kahit na anong bait ng ta, kahit anong bait pa, basta pera, maging demonyo talaga ang tao.